Don't wanna sleep in, 'cause I got
August two, twenty twenty-five, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven. Philracom rating based handicap system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number one, solo ko po kalahok numero four, Malibo Princess. Si Malibo Princess po ay lumaban last August eight sa distansya one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one sixteen sarado nang siya ay pumanlima sa mga kabayan sila Ginebra at Grand Majesty. Pero bago po yun, last July twenty-seven sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-seven sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Full Combat Order. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pampremera ko po kalahok numero one, Princess Bell. Si Princess Bell po ay lumaban last August fifteen sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one sixteen point six nang siya ay tumersero sa nanalong kabayo si Private Dining at Pendant. Panigundo ko na rin po ang horse to beat, kalahok numero seven, Baling Rikit. Si Baling Rikit po ay lumaban last August thirteen sa distansyang one thousand two hundred meters din na tatakbuhan nila ngayon. Siya po ay nagpreba ng one eighteen point six nang siya ay pumampito sa mga kabayan sila Adorable Felicia at Primero Soldado. Pero bago po yun, last August eight, sa distansyang one thousand two hundred meters din, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one sixteen sarado nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila My Star, Desirable at Lady of Peace. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, pampremera ko po dehadong kalahok, numero five, kabayo ni Boss J C, Bonnie Avenue. Si Bonnie Avenue po ay lumaban last August one sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point six nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Petron, Galloping Ghost at Spoiled Brat. Panigundo ko na rin po horse to beat, kalahok numero one, Static. Si Static naman po ay lumaban last July nineteen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point two nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Arthur's Team.
Ang huling laban niya pong naitala sa distansyang one thousand two hundred meters ay last June twenty, kung saan siya po ay nanalo, nagtala ng magandang prebang one fourteen point eight nang tinalo niya ang mga kabayo sila Professor Jones at High Quality. Kunin ko na rin pong pantersero ang banderang kalok numero four na si Gold and Silver. Si Gold and Silver naman po ay lumaban last August eight. Sa distansyang one thousand two hundred meters din po, natatakbuhan nila ngayon. Siya po ay nagtala ng prebang one sixteen point four nang siya ay pumang-anim, sumakabayan sila Santa Maria at Golden Area. Pero bago po yun, last July twenty-six, sa pareha sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one fourteen point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Golden Pipita. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number four, pamprimera ko po yung kalahok numero five, Bad Boy M J. Si Bad Boy M J po yung lumaban last August thirteen sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nanalo at nagtala ng one fourteen saradong preba nang tinalo niya ang mga kabayo sila Bishop Blue at Streisand. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Bad Boy M J sa distansyang one thousand two hundred meters sa tatakbuhan nila ngayon ay nagawa niya last July four kung saan siya po ay nagpreba ng one twelve point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Main Event. Panigundo ko po ang diadong kalok numero tres, Red Soul. Si Red Soul naman po ay lumaban last August eight sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one sixteen point six nang siya ay pumang-anim sa mga kabayo si Ups Cable at Flywheel. Pero bago po yun, last July two at last June twenty, sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng parehas na preba na one thirteen point six. Kunin ko na rin pong pantersero, kalok numero two na si Cats in the Cradle. Si Cats in the Cradle po ay lumaban last August thirteen sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirteen point two nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Service Deluxe at Runway ten. Ang huling panalo pong naitala ni Cats in the, in the Cradle sa distansyang one thousand two hundred meters ay nagawa niya last July four kung saan siya po ay nanalo at nagpreba ng one thirteen sarado nang tinalo niya po ang tumalo sa kanya na Silver na Service Deluxe at Bohemian. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, Philracom Rating Based Handicapping System Race, Class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number five, pamprimera ko po ang matibay sa banderahan, kalok numero tres, Ginebra. Si Ginebra po ay lumaban last August six sa distansya one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one thirteen point six nang tinalo niya ang mga kabayo sila Grand Majesty at Arrogante. Panigundo ko na rin po yung kalok numero siyete na medyo hindi magandang tinatakbo ngayon, kung saan siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point six sa distansyang one thousand four hundred meters. Last August ten nang siya ay pumang-anim sa mga kabayo sila Feel the Burn at Big Battle. Kung sakali naman pong hindi magandang tatakbuhin, Ginebra at Amazing, kukuha po ako ng pandihado, kalok numero singko, Queen Gabi. Si Queen Gabi po ay lumaban last August eight sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng parehas sa preba ni Ginebra na one thirteen point six, kung saan siya po ay sumigundo sa nanalong kabayo si Polite Bell. Good luck po. Race number six, the penultimate race, Philracom Rating Based Handicapping System Race, Class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pampremera ko po di banderang kalok numero four, Bocaue River Town. Si Bocaue River Town po ay lumaban last August ten. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight sarado nang siya ay pumanlima sa mga nanalong kabayo sila Veterano at Calendar Girl. Ang huling panalo pong naitala ni Bocaue River Town ay last June twenty-nine. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba na one twenty-seven point eight nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Carried Away at Jengs Had Enough. Kunin ko na rin pong pangnigundo ang horse to beat, kalok numero tres, Noble Touch. Si Noble Touch po ay huling lumaban last August nine. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba lamang ng one thirty-one point six nang siya ay pumang-anim sa mga kabayo sila Carmela's Love, Boss Lady at Lucky Hilda. Ang huling panalo pong naitala ni Noble Touch sa distansyang one thousand two hundred meters na tatakbo nila ngayon ay nagawa niya last June four, kung saan siya po ay nanalo at nagpreba ng one fourteen point six nang tinalo niya ang mga kabayo si Artseb at ang mga kalaban rin nila ngayon na si Arrogante. Good luck po. Race number seven, the last race of the day. Philracom Rating Based Handicapping System Race, Class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pampremera kong diadong kalok numero siyete, Advocacy. Si Advocacy po ay huling lumaban last August nine sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point two nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Volleybell at French Leather. Pero bago po yun, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, last July twenty-seven, siya po ay nagtala mas magandang prebang one twenty-eight point four nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Queen Ella.
Panigundo ko po yung kalahok numero eight, Giselle's Princess. Si Giselle's Princess naman po ay huling lumaban last August fifteen. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one sixteen sarado. Nang siya ay pumanlima sa mga kabayan sila Biglang Buhos at Gugma. Pero bago po yun, last July twenty-five, sa distansyang one thousand two hundred meters na paglalabanan nila ngayon, siya po ay nagpreba ng magandang prebang one fourteen sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Rule the World. Pantersero ko na rin po, kalahok numero sais, King Hans. Si King Hans po ay huling lumaban last August eight. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point four nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Santa Maria, Golden Area at Waray na Maydapa. Pero bago po yung last July twenty-five, sa distansyang one thousand two hundred meters, siya rin po ay nagpreba ng one fourteen sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan si Rule the World at ang mga kalaban niya rin po ngayon na si Giselle's Princess. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang
M M T C I Next Racing Day schedule will be on August twenty-three and twenty-four, Saturday and Sunday. Shoutout po natin ating mga kapisa na sina Sir Mac Isko, Sir Celestino Abejo, Sir Willie Fay, Sir Bobby Salsos, Sir Jesus Mendoza, Sir J B Palaya, at Sir Ver Muhammad. Shoutout din po natin ating mga Facebook likers and followers na sina Sir Arnold Castor, Sir Jerry Macavinta, Sir Michael Conanan, Sir Daniel Sabala Coronel, at Sir Ruel Cruz. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at magiya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!